Kabila ito eh. <laughs>
Sa'yo pa rin yan.
Sanla ko ito.
Samahan sa kanyang buhay bukid.
Ito yung kubo natin sa patag. At ito naman yung aking ginagrass cutter na area. At ito naman yung sa taas yung aking pinapatabasan. Ayan, dito ulit tayo sa bukid. So, sa pagpapatuloy ng pagpapatabas natin, ay puntahan natin yung kanilang tinatabasan para makita nyo yung naging development. At mamaya ay paliparan ko ng drone itong area para makita nyo yung resulta ng kanilang mahigit isang linggong pagtatabas. Ito, andito na sila sa area na to. Doon sa taas ay hindi pa masyado na narating yung dulo. Eh sabi ko, unahin muna nila itong area na to dahil madaming nyug dito. Yan. Kabilang gilid naman ito. Ito yung una nilang tinabasan. Hanggang doon sa taas, sa area na yan. Ito yung malaking puno. Ito na. Andito na sila. Ayun. Yan. So, maliwalas na. Mas masarap nang mamasyal dahil malinis na itong nyugan. Yan. Ayan sila. Ito. Yan. Wala bang abuhos dyan? Maraming abuhos dyan dati.
Dito, sir.
<laughs> Pag ganon. May bakod naman dyan.
Ay, isang bakod na ito, sir.
Oh, kabila ito eh. <laughs>
Sa'yo pa rin yan.
Sanla ko ito. Pero last ko na ngayong paani.
Ah,
Pero okay lang. Pero ipaganon nyo na.
tayo wag na garod dyan, garod.
Wag na dyan.
Dito na lang.
Oo.
Ah, sige.
Yun yung boundary namin. Itong tinanim ko na nganga, ubwa. Yan. Sa may mga maliban dyan, may mga madre cacao din dyan na nakatanim. Diretso yan hanggang dun sa kabila, sa pababa.
Nung last week ay pinaliparan ko ng drone. <laughs> Nga lang, napakahangin. Nahirapan yung drone na makabalik. At may mga time na talagang umuuga yung drone. Dahil sa lakas ng hangin ngayon ay okay na. Tingnan natin yung area ulit. At yun nga, dahil tinuro ko lang, dinescribe ko lang yung kanila tatabasan ay namali yung isa. Yung kanyang tinabasan ay yung sa Sanlaco. Pero okay lang din kasi nga Sanlaco din yon. So narito yung aking palipad last week kung saan nung time na yan ay banayad pa o hindi pa mahangin. Pero maya-maya ay aabutan ako dyan ng malakas na hangin. So eto yung kubo na isa doon sa kabila. Yan yung kanilang inaakyatan. Yan na yung nalilinisan hanggang doon sa taas. Ayan, isang linggo yan na kanilang tinabasan. Pero malawak pa yung hindi natatabasan. Parang patag kung titingnan, pero paakyat yan. Nakapagod akyatin. Yan yung isang nara sa parteng kanan kung saan malapit yung drum na pinakita ko sa isa kong vlog na ipunan ko ng tubig kapag ako nag-spray ng herbicide. Yan, kasi sa susunod ay herbicide naman ang aking i-spray dyan para mas makatipid ng konti.
Tawanan at
Yan na, yung parteng kanan na yan ay maliliit yung mga nyug dyan. Ako na nagtanim dyan.
hakbang sa damuhan.
Ito yung malapit na sa boundary namin na area. Pero sa parteng kanan, kung titingnan ninyo ay masukal pa. So hindi pa nila yan natagos. O hindi pa nila yan natatapos. Paakyat. Yan. Pero maliliit na yung ilang mga nyug dyan. Pero yung ilang mga natitira ay malalaki pa. Ayan yung kanilang natabasan nung time na yan last week. Yan na yung tuktok ng Nara na kung saan malapit ako na nag-vlog noong huli kong vlog. At yan yung aking patatabasan pa, yung mga medyo masukal na yan na part na may mga nyog.
Linis sa gubat, tawanan at kwento sa gabi.
Yan. Yan yung pinakagitna kung saan ako dumaan dati nung ako ay umakyat at bumaba sa isa kong vlog dati. At yan na nga, kita nyo umuga ng konti yung drone dahil sa hangin. Kaya medyo ibinaba ko na. Nung naging stable ulit ay hindi ko pa masyadong binalik. Yan. Kinuhanan ko muna yung paligid. Hanggang sa mamaya ay aabutan tayo dyan ng malakas na hangin.
Tuloy ang gawa.
Eto na yung moment na to ay biglang umihip ang malakas na hangin kaya umuga yung drone. Kita nyo sa mga dahon ng nyog na talagang malakas yung hangin. Ayan. Kaya umuuga na rin yung kuha ng drone. Sinubukan ko yan na mag-RTH o return to home pero hindi kinaya. Yan, buti na lang ay mahaba pa yung baterya ng drone kaya naibalik ko. Nag-manual na lang ako na bumalik sa may kubo. At yan na yung kuha natin. At naka-uwi siya ng safe. Ayan o. <clears throat> Mahigit 2 months na kasi nung huli silang magsungkit. Kaya talagang dapat nang masungkitan. May mga nalalaglag na rin dyan ng kusa. Ayan. Napospone yung kanilang ayan, nalaglag. Pagsusungkit dahil sa klima nung nakaraang linggo. Dapat sana nung nakaraang Lunes. Pero napospone. Ayan. Sabi, ngayong Lunes. <laughs> Yun nga lang, may mga napospone nga na mga susungkitan nila. Kaya sa Huwebes na raw. Yan, sama. Sabi ko sana last ng deadline yon. Sabay sakto para mas malinisan yung area na kanilang pagsusungkitan. Yan, ito na, paliparan natin ang drone. At ito na yung kuha ko ngayong araw na ito. Hindi yan yung buong nyugan ko. <laughs> Sa ibang mga tao yan. Yan, nahagip lang ng camera ng drone sa parteng kaliwa. Yan, yun yung sa akin.
Lupa halik sa
At yan, pupuntahan na natin sila doon sa area kung saan sila ay nagtatabas.
Ikaw bawat hakbang
Yan, halos konti yung improvement kasi nga isang araw o dalawang araw yung pagitan nung sila ay bumalik at hindi pa tuyo yung mga damo kaya hindi pa masyadong brown yung kanilang tinabas na damo. Ito ay malapit na malapit sa may durian.
para sa pamilya.
Yan, sabi nila meron daw pisukan o ayukan o pukyutan sa area na yan. Kaya sabi ko puntahan ko bukas at videohan.
Ito na yung area. Yan, yun pa rin yung nara sa may parteng kanan.
Papapawis sa bukid, maglinis sa
Yan. Hanggang noong pandemya, no? Mayroon pa rin akong kubo dyan dati sa taas na yan. May mga tanim din ako dyan ng mga latundan. Yun nga lang, nung bagyong Ulysses ay inilipad ng hangin. Kaya nag-decide ako na ilagay na sa baba yung maliit na kubo na yon. Ayan. So eto, yung nakikita nyo na yan, sa parteng baba ng screen nyo, yan yung sa akin. Yan yung aking pinapatabasan ngayon. Eto na, yung area kung saan ako pumunta kanina sa simula ng video na to. Diyan sila kasalukuyang nagtatabas. Hindi nga lang masyadong kita sila dyan dahil nga sa
paghinga ng hangin,
mataas yung ating palipad. Mahirap ibaba kasi mapuno. Yan, yung aking papatabasan pa na area para pag nagsungkit sila ay madaling mahanap ang mga malalaglag na nyog.
Sa damuhan, sa ilalim ng araw, taglay ang pananalig, buhay bukid, sipag at tiyaga. Sa tanawin, kalmado ang nadarama. Buhay farmer, tala'y ligaya, para sa pamilya.
Yan, mula sa halos tapat ng kubo, yung parteng kaliwa na yan na pababa, yan yung abakahan natin na kung papansin ninyo ay kulay green. Yan. Kasi hindi pa yan na papatabasan. Yan yung malapit mismo sa kalsada kung saan nakalagi yung mga truck ng buyer pag sila ay nagbibilang or nagtitinor na ng nyog na aking pinasungkit.
Pamilya ang sigaw, bawat hakbang sa damuhan, sa ilalim ng araw, taglay ang pananalig, buhay bukid, sipag at tiyaga. Sa tanawin, kalmado ang nadarama. Buhay farmer.
At mula sa taas, yun yung ating kubo. Yung kulay brown doon, yun na yung aking nagagrass cutter. At dito ko na rin tatapusin ang video kasi ang gagawin ko lang naman dyan ay magluluto. And then sa hapon ay itutuloy ko yung pag-grass cutter. Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.